Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Take only what resonates, guys. Hindi natin makukuha lahat ng energy ng Earth Sign sa mundo. So, kung hindi ka nakaka-relate sa mga sinasabi ko, okay lang yon. May mga next readings pa po tayo. Kung gusto mo, pwede ka magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. I-search mo siya sa Facebook. Ayan. Ako, mo, ako po, meron din akong personal reading na available. Kung gusto mong malaman kung paano uh, magpabook doon, punta ka lang sa Facebook, i-search mo hashtag Unicorn Princess Tarot. Walang spaces and lalabas na yung mga post namin. Kasi yung pinaka-page, hindi mo siya masa-search pa. So, ang i-search mo is hashtag Unicorn Princess Tarot or hashtag Virgo Philippines, hashtag Libra Philippines. Matutuwa ako kung mag-iiwan ka ng comment sa baba. Na-appreciate ko yun. Nagpapakita yun ng malaking, malaking suporta sa akin. So, sana mag-iwan kayo ng comment sa baba. Simulan na natin, Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. What we have for you. Messages para sa mga Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Please do note uh, na positive comment lang ang ina- ina-accept namin, and kahit po mga smileys, heart, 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 malaking bagay yon. Yung mga negative is auto-delete yon, guys. And for sure, hindi na kayo makaka-comment ulit. So, be mindful of your comments. Uh, ang ini-spread kasi natin dito is positivity. You do have here the Hermit, Virgo energy, okay. Nine of Wands. I feel like there's something sa maybe home or any place na pwedeng tinuring mo ng home. Maybe even a business or a career na parang gusto mo ng improvement dito pero may mga tao ka nakikita na parang hindi hindi nag-a-align sa path mo, parang ikaw gusto mo maging maayos, 'di ba? Maybe you're even telling these people with the Queen of Wands kung ano yung mga dapat gagawain. Ikaw ito nagbibigay ng advice or, you know, just giving them um, yung mga instructions, 'di ba? Kung paano i-handle yung mga bagay-bagay ng mas maayos. And ikaw ito na parang gusto mo mas mapaayos ang lahat, but this could be your friend with the Three of Cups. Cancer, Scorpio, Pisces. So, nakakita tayo dito ng also friends na nakasuporta sa'yo lagi sa pag-aayos dito sa place na ito or sa part ng buhay mo na ito. Kasi alam mo na kung ano yung mga dapat mong gagawain eh.
Pagdating sa love, sino tong person na nakakonect mo? Person na nakakonect mo pagdating sa love. Eight of Cups is here. So, nakakita tayo ng future person for you. Seven of Cups. Well, itong person na to, marami siyang iniisip ngayon. Marami siyang gustong mangyari sa buhay niya na may kinalaman sa future. Nagfo-focus siya sa pag-iipon. Four of Pentacles. This could be a new person in the future for you. Well, if you are currently in a relationship, in a connection na parang hindi mo na sure tong connection na to, or parang hindi mo feel itong relationship na ito, kasi there's a possibility. Um, nakakita tayo ng new person na paparating sa'yo. Iba, if you are single, yan, high chance of a new person for you. So, alamin natin ano yung mga um, messages dito. Since this is a new person, Ace of Swords is here. Alam mo, matalino kang tao. With the Six of Cups. Um, ikaw yung tipo ng tao na masaya ka sa mga accomplishment or sa nangyayari din sa iba. And Judgment is here, so you're someone na very mature. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, pwedeng nagising ka na sa katotohanan about this relationship. Some of you, may nakikita ka hindi ka masaya, pero with the Ace of Cups, mahal mo yung person nakakonect mo. So, if you are in a relationship, pwedeng oo, magkarelasyon kayo, pero parang with the Ace of Cups, mahal mo pa rin eh. <laughs> Parang ganon. Kaya parang hinahayaan mo na lang, wala ka na lang magawa with the Four of Swords. Ha, diba? Parang kahit ganyan siya, sige, hayaan mo na, mahal ko naman. Tell me about the future person for Earth sign. Future person para sa mga Earth sign.
Future person para sa mga earth sign. Page of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Uh, nakakita ko ng like children. I don't know kung may children ba na involved or pwedeng may anak ka na. Or itong person na to could have a child already. Uh, Justice card is here. Nakita tayo ng marriage. Or, yeah, this could be someone who is already married or you are already married. Pero regardless, nakakita kasi tayo dito ng nagkaroon man, may, may relationship man or may marriage man, problemado eh. Parang hindi talaga okay ang relationship with the Nine of Swords. So, may new person tayo nakikita sa'yo kasi paparating siya kasi hindi naman talaga yung person na kasama mo ngayon or kakonect mo ngayon ang para sa'yo. Six of Swords. Gustong magpakita sa uh, nagpapakita siya, gusto niya lumabas. So, might be this person is currently nag nagmo-move on or may mga bagay na or both of you could be moving on, you know, especially kung single ka pa. Pero uh, this person, kung ikaw ay in a relationship, could be still moving on sa kanyang ex or sa kanyang mga nakarelasyon. What will happen in the future for the both of you? The Death card is here. Scorpio energy. The Sun and the Seven of Wands. Dalawang major arcana to ha. The Sun and the Death card. Well, yung iba sa inyo, uh, some kind of an ending ang possible na mag mangyari or mag take place sa buhay mo. Pero ikaw ito na nakikita natin na parang yung ending na to gusto ko na. Para na lang sa ikabubuti ng lahat. Para sa mag, sa ikasasaya ng lahat.
This is you taking charge with the Seven of Wands na parang pwedeng ikaw ang mag-i-initiate nitong ending na to, or if ever talagang nandiyan na si ending, nandiyan ka para, you know, dapat naman na talaga mag-end or i-end na lang kaysa ganito. O sige na lang. So, whatever this ending, pwedeng mas magbigay siya ng happiness para sa'yo dahil yung iba sa inyo, the <laughs> nakakita tayo ng tatlong page, so I mean, this could be someone younger than you or someone that is younger sa kung sino man yung kakonect mo ngayon. The Ace of Cups, yeah, this is new love. Paparating sa'yo. And you do have the Strength card, Leo energy. Yung iba could be a reconciliation from the past. Yung iba could be a new person. Pero nakikita natin with the Strength card na mas magiging mas creative, colorful, at magiging mas masaya ang connection mo with this person. Three of Cups is here. Hindi lang siya relationship na relasyon na, you know, magkarelasyon, but nakakita tayo ng happiness kasi may friendship na involved dito. Like, both of you will be, will be, will be friends and you both will be happy. Okay? Although magiging challenging with the Five of Wands, pero parang in the near future, wala na kayong pakialam doon sa mga challenges na yun eh. What is the advice for your earth sign? King of Cups and the Queen of Pentacles. Well, alam mo kung sino yung mga taong karapat ba, karapat dapat para sa'yo kasi alam mo kung ano ka. Alam mo kung ano ka as a person, ano yung kapasidad mo, ano yung kakayahan mo, ano yung mga meron ka ngayon, ano yung mga kaya mong ipagmalaki. Alam mo yan sa sarili mo eh. Parang don't settle for less. Kasi alam mo kung gaano ka kahalaga. Bigyan mo ng halaga yung sarili mo by allowing the person, the right person, uh, sa buhay mo or yung taong karapat-dapat para sa'yo by allowing this person na dumating sa buhay mo. At of course, ang pag-accept sa taong to ay part na rin ng pagmamahal mo sa sarili mo kasi hinahayaan mo ang sarili mong maging masaya sa tamang tao. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do, do leave a comment down below. Tapos pa-subscribe na rin po kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Uh, at pa-check yung aming TikTok, Unipri. Ayan, dyan ka makaka-avail ng mga evil eye, mga lucky charms, and crystal bracelets. Meron dyan. Uh, and um, yung amin pong Facebook page, Madam P. Hindi mo siya masasearch. Ang isearch mo, hashtag Virgo Philippines or hashtag Unicorn Princess Tarot. Ayan. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.